Ito ang Combinacion Mortal!
Mortal. Laban ka!
Ang magkaroon ng kakaibang hubog ng katawan ay makukonsiderang biyayang ibinigay sa kung sino mang individual ang umaangkin nito. Iilan lang ang mga taong makukonsiderang may perpektong genetics, rason para makuha nila ang ganitong malatorong hugis ng katawan. Sa lahat na meron nito ay iisa lang ang tinatawag nilang proving ground para malaman kung sino nga ba sa lahat sa kanilang mga pinagpala ang siyang pinakaperpekto sa larangan ng bodybuilding. Ito ay ang paggamit ng titulong Mister Olympia. Isa ang artista at politikong si Arnold Schwarzenegger ang kinukonsidera ng halos lahat na may perpektong pangangatawan noong time ng kanyang kasikatan. Kung suntok sa buwan ang makapanalo ng isang titulo sa Mister Olympia dahil sa napakaraming mga kakompetensyang magagaling sa paligsahan na ito, ay pinatunayan lang ni Arnold Schwarzenegger na talagang nasa ibang level ang genetics nito. Pitong beses niyang nakuha ang napakahirap masungkit na medalyang Mister Olympia. Ito rin ang nagbigay sa kanya ng kasikatan para maging matagumpay sa larangan ng pag-aartista at politika sa Estados Unidos. Ang tagumpay na tinamasa ni Arnold Schwarzenegger ang siyang rason kung bakit nagpursige ang isa pang tinatawag nilang freak of nature pagdating sa genetics. Siya si Ronnie Coleman. Ipinanganak noong May thirteen, nineteen sixty-four sa Monroe, Louisiana sa Estados Unidos. Bago mapasok sa larangan ng bodybuilding si Coleman ay naging taga-deliver ng mga pizza at dahil sa kapos ito sa budget kaya umaasa na lang ito sa palibreng pizza na ibinibigay sa kanila ng kanilang employer. nineteen eighty-nine nang makapasok naman ito bilang police officer. Dahil sa kakaibang physique ni Ronnie Coleman ay iningganyo siya ng kanyang mga kakilala na pasukin ang mundo ng bodybuilding hanggang sa sinubukan na nga niya ito noong nineteen ninety at tinuloy-tuloy hanggang sa makamit niya ang kanyang pangarap na masungkit ang medalya noong nineteen ninety-eight. Kakaiba talaga ang hubog ng katawan nitong si Coleman dahil angat na angat talaga ito sa mga kasamahan niya sa kompetisyon. Kung mayroong pitong medalya si Arnold Schwarzenegger, si Ronnie Coleman naman ay nagawang makuha ang medalyang ito ng walong beses mula nineteen ninety-eight hanggang two thousand five. Hindi nagpakampante si Ronnie Coleman sa natural na nitong hubog ng katawan, kundi talagang isinubsob niya ang kanyang sarili sa napakahirap na training para mas lalong maging hindi na kapanipaniwala kung tingnan ang hubog ng katawan nito. Dahil sa labis-labis na training at pagbubuhat ng sobra na nasa kapasidad na makakaya ng katawan na ginagawa ni Ronnie Coleman, rason para dahan-dahang umepekto ito sa kanyang katawan. Unang naramdaman ni Ronnie Coleman ang epekto nito nang magkaroon siya ng tila hindi nawawalang sakit sa kanyang likod. Pero hindi niya ito pinansin at tinuloy niya pa rin ang kanyang intense training hanggang sa naging palapalagi na ang sakit na kanyang nararamdaman sa kanyang likuran hanggang sa umabot na sa puntong nasira na pala ang kanyang spine bunga ng kanyang walang kapagurang training na sobra sa kapasidad ng isang normal na tao. Sa pag-asang mawawala ang problemang ito, kung kaya't nagdesisyon si Ronnie na magpa-opera ng kanyang spine. Nakaramdam ng ginhawa si Ronnie matapos ang matagumpay na operasyon at para sa kanya ay hudyat na ito para magtuloy-tuloy pa. Hindi sinunod ni Ronnie ang paalala sa kanya ng doktor na kailangang magbawas ng bigat sa kanyang training dahil para sa kanya ay hindi kumpleto ang kanyang pagsasanay kapag hindi ito kagaya ng dati. Rason para mas lumala pa lalo ang kanyang iniindang sakit. Makailang beses pang inoperahan si Ronnie dahil sa epekto sa kanyang katawan ng kanyang mabigat na pag-iensayo hanggang sa naging irreversible na ang epektong dala nito sa kanya. Dito na nagdesisyon si Ronnie na tapusin na ang kanyang pangarap na karagdagang achievement sa kanyang mga ginagawa. Dahil sa nagkakaedad na ito at talagang naningil na sa kanyang katawan ang matinding ensayo niya noon, kaya halos hindi na ito makalakad bunga ng damage sa kanyang katawan na nakuha niya sa matinding pag-iensayo na hindi kakayanin ng isang normal na tao. Ang dating napakatikas, napakalaki at napakaperpektong hubog ng katawan kung tingnan ay ganito na ngayon. Nakakalungkot tignan pag maglakad. Maliban sa spine ni Ronnie na naapektuhan ay nadamay pa ang balakang nito na dumaan din sa ilang operasyon. Pero kahit ganito na ang nangyari sa kanya ay wala pa rin siyang pinagsisisihan at imbes na tumigil sa pagbubuhat ay nagpapatuloy pa rin ito magpahanggang ngayon. Iba talaga ang determinasyon ni Ronnie Coleman sa minahal niyang uri ng paligsahan dahil kahit binaldado siya ng husto ay mahal niya pa rin ito. Para maging updated sa ating mga uploaded videos ay siguraduhin nakasubscribe ka na sa ating channel at na-click ang bell icon. Maraming salamat sa inyong lahat.